Ayun, shoutout natin. Anong pangalan ulit? Jonathan Rivera. Ayun, tapos yung mga tropa. <laughs> Ayan, puro taga Isabela silang lahat. Ay, Isabela, ayan. Ingat kayo. Mamaya daan ako mamaya. Sige, sige, kamusta? Mamaya. Okay, good morning mga kamasta. So, gulat ako. May biglang tumawag. So, dito pa lang tayo. Project natin sa Lano. So, punta tayo sa site mga kamasta. Nakakatuwa mga kamasta, no? So, nagulat lang ako kasi biglang may tumawag sa akin ng kamasta. <laughs> Ayan. So, shout out sa mga taga Ramon Isabela. Ayan, si bro, yan si Kamasta, no? At mamaya dadaan tayo kasi baka mamaya diretso biyahe na ako mamaya. So, daan na lang tayo doon mamaya. O, dito lang tayo sa site. Okay. So, yung electrician na lang natitira dito. Morning, sir. Ayan, oh. Tindi. Sir Lito. Ganda ng kahoy. Ayan ang maganda. Yan ang maganda.
Rumikot na namin.
Open shelves lang yan, sir. Ah, ganda. Tindi, oh. Ito yung mga kahoy na matindi. Solid. Ilang taon na kaya to?
Ay, mas maganda sa atin yan.
Mas matanda na sa atin. <laughs> Baka nasa 50 years old na yan eh. 50 mahigit na eh. Ayan, so nakalagay na kami ng mga pin light. Ibubutas na lang to. At kailangan muna nating ipa-finalize bago natin butasan. Kasi kung yan talaga yung pin light niya. Okay. So ito na lang yung natitirang gagawin. So ito may sukat na rin tayo dito. Okay. Tapos yung abang na lang. Oh. Ayan, shoutout yung mga tropa natin. Hi lang, ma'am.
Alan, nakita kita. Oo, kaya ako lumabas.
Yes, ma'am. Good morning. <laughs>
Kamusta ka na? Oo. Ganda.
Si Doktora. Ayos, oh. Ganda. Ito yung magandang open shelves. No? Tindi. <laughs>
At least may narinig akong maganda.
Para sa akin, ito yung mga sa akin eh. Artistic kasi eh. Yung dating ng mga ganito, ito yung mga maganda i-preserve eh. Masay?
Balak ko salpakan na rin si wood tiles.
Oo, say. Tapos eh, haluan ng kwan say, ng fluted panel.
Ah.
Kahit dito lang sa gilid niya. Fluted panel. Ang ganda. So, ito. Provided to o kaya nag-supply sa atin sa Lito. So, popost na ilalagay natin sa comment section yung cellphone number niya. Diba? Lalo na pag na-stay na na yan. So, wala pa yung tropa natin. Hindi ko alam, baka nagmerienda siguro sila.
Ayan, shoutout yung mga tropa natin dito. Ayos na. Konting-konti na lang yung ginagawa nila. So ito yung mga pin lights natin. So ito siguro papa-framean na lang natin. Antay lang natin sa architect para siyang magpaayos o kaya ipagawa sa tropa. Mag-start na rin yung painting works na ito. Sila Papa. Yan. So i-stay na nila to. Ngayon mamasilyan muna yung mga bakat ng black screw na yan. O kaya yung butas ng black screw na yan. Ayan, yung electrician natin, oh. Si Dags, tsaka si Chubby daw, sabi ni Doktora. Si Chubby at tsaka si Slim. Dito na rin si Bayo Noel para prepare. So, preparation tayo ng painting works mga kamasta. Ayan, si Bayo Noel. Ba't wala kang goggles? So, umalis muna ako sa site kasi kailangan ko pakuha ng sticker natin. So, dito tayo tapat ng Aldersgate. Ayan o, Leas. Ayan. So, pa-print muna tayo dito sa pangalan nito, Unique. So, pa-print muna tayo dito sa may Unique kasi wala pala akong sticker. Design and prints. Dito tayo. Pasok tayo. Ayan.
Pwede ba dito natin padaanin
So, may bago tayong logo. Yan ang gagawin natin ngayon.
Bayaran ko na lang.
Kasi bayo magbabayad.
Resibo na lang. Alan Builder.
Friday pa natin makukuha. So, hindi pa natin makukuha mamaya. Ayun, dami nilang sticker dito. Sige. Ayos. So, tara muna. Babalik tayo sa site mamaya lang. Pina-finalize ko lang yung sukat. So, bago tayo uwi, palinis muna natin sa ADB. Para malinis naman. Medyo marumi talaga eh. Okay. Dito lang yan sa tapat ng Iglesia ni Cristo. Palinis muna tayo sa sasakyan. So, okay na. Kano yan, te?
100 na.
100. Salamat. Let's go. Oh, tara. Uwi muna tayo. Manananghalian. Eh, dito na tayo. Ay, pinadumog ng mga ibon yung pagkain ng pato. Wala pala silang tubig. Lagyan natin. Ayan.
Eh? Mga pusa ka. Oh, saan yung dalawa? Ayun, nandyan. Kala ko wala. Yan, ito pala mapupunta kay Sir Jason Solomon. Hindi pa namin na-deliver gawa nung medyo busy-busy yung tropa. Ito yung order na step. So dalawa yan, yung upuan na yan. Nandun yung isa. Si Sia, nanganak na. Sia. Ayan, nanganak na si Sia. And good girl, Sia. Si Sky naman. Hey, Sky. Sky! Pakalaki na ito. Parang Garfield. Kain muna tayo. Muli, nagpapasalamat ako sa suporta ng mga taga Isabela. So, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga suporta ko. Ayan, tawagin nyo lang ako pag nakita nyo ako mga kamasta, no? Pero kung gusto nyo naman akong pasyalan, open na open po. Okay? So mamaya babalik tayo doon. Dito muna tayo sa bahay. Yan mga kamasta, tara muna sa Buliwao project natin o kaya sa Quezon. At tingnan natin yung ginagawa ng tropa. Tapos ang nakalimutan ko pala dito, may schedule pala tayo ng pagsusukat ngayon sa Bagabag, Nueva Vizcaya. So punta tayo doon mamaya-maya lang. Pupunta muna tayo sa Quezon at kukunin ko si Levi. Papasama tayo para magsukat. At titingnan na rin natin yung ginagawa nila ngayon doon. Dito na tayo sa Buliwao. Ang ganda pa lang ng lugar na to, no? Okay, dito na tayo. Park muna tayo. Okay, tara. Hello, auntie. Dito na si Papa. So, latag na sila.
Ano? So ayos na to. Full weld na lang namin. Tapos yung braces na lang sa gilid-gilid niya. Tingnan natin kung gaano katibay. So yung lakas niyan mga kamasta, kahit na may umaapak sa taas, ayos pa rin yan. Hindi yan maglulundo. Meron pa tayo dito ilalagay. Braces din lang yan. So konti-konti na lang, then puro latag na lang mga kamasta. Eto, pwedeng-pwede nyo itong gamitin mga kamasta. Pwede-pwede nyo gawin. Kagaya na ito mga designs. And abangan nyo rin yung mga designs namin dito. So napakasimple lang na itong design na to, pero alam nyo yung lugar na to, mas magiging maganda yung itsura niya. Kasi alam nyo kung bakit. May mga part dito na dapat kailangan mo itago. Kaya yan, yung biga na yan, kailangan mo itago. Ngayon, paano mo didistributan ng design yan? Ngayon, ang ginawa ko dyan para mabuhay itong wall, itong hallway niya na to. O kaya naman, may separate natin yung hallway niya. Importante dyan yung itsura. Isa pa dito, dapat alam mo kung saan ka magdi-distribute. Lalo-lalo na sa mga designs. Kagaya nito, yung open na yan, open na part na yan, yan na yung magiging drop ceiling natin na yan. Tapos dito, ayan, the rest, puro hallway na yan. Tapos may mga designs na lang tayo dito. May trellis box design tayo doon. Yun yung gagawin natin. Kaya mainam din na kahit na may mga ganito kayo na mga pamamaraan doon sa inyong mga bahay, mga kamasta, hindi naman pwede na basta-basta ka na lang maglalagay ng mga designs kung wala naman sa saktong tema. So tara, merienda muna yung tropa. At tanghali na naman. Yeah. So tara. At pupunta pa kami sa Bagabag ngayon. Kasama ko si Levi. Dito na tayo kay Mayang. <laughs> Mayang. Si Manilin. Ayan o, si Manilin. Meet Manilin.
Yes, I do.
<laughs> Ayan, merienda tayo. Manlilibre si Manilin ngayon. Ayan, ito na lang merienda natin. Tapos, ang tawag na ito. Masakit sa ipin yan. Ayan o, Wayprets.
Ano na, may sa?
Oo.
Ati nga Martin ah. Ito na natin ah.
Okay. Ayan, merienda muna kami. Ito yung pinakamaingay pag nagme-merienda kami. Ayan, si Bewandong.
Walang maingay, puro tahimik.
<laughs> Ayan, si Uncle Jaime. Kapatid ni biyanang kong babae. O, punta na rin kami Bagabag.
Ay, oo, uncle. <laughs> Sige, oh. Tara muna, bagabag mga kamasta, at magsusukat tayo. Okay, tara. Yan, so andito na tayo sa Bagabag. Hanapin na lang natin yung site mga kamasta. Nandito na tayo. So sukatin lang natin. Ayan natin yung bahay. Itong story to. Tara. Ah, yes ma'am. Ah, yung mga part na hindi pa napalitadahan, ma'am. Ayan, dito tayo sa rooftop oh. So magsusukat kami para dun sa plastering mga kamasta. So pababa na lang kami. Ayan, yung paligid na ito. Yung mga hindi pa napalitadahan, lahat to. So 3-story building. Ayan. So hanger na yung gagamitin dito. Ayan. So andito na tayo sa baba para masukat. Okay na to. Hanggang dito. Ayan. So nasukat na natin. So plastering work mga kamasta na. Ayan. So ito yung mga kinukuha namin sukat. Kapag ka nagsusukat tayo, syempre yung lineal meter ng bawat column na yan. Tapos itong plastering natin syempre para dun sa flat area niya. Hanggang dun sa likod yan, meron. So okay na. Nasukat na natin. Ayan. Merienda pa daw tayo. Salamat po. Merienda muna tayo. Ayan si madam oh. <laughs> Merienda na naman si Levi. Okay, salamat po. Let's go. Tara, tara. Oh, ang ganda ng bahay eh. Bagong tapos lang daw to. Sige po. Aha. Uwi na tayo mga kamastay. Ayan. So, tara. Bago kami uuwi, papapalitan muna natin ng gulong kasi oblong.
Labas mo yung gulong. Labas mo na.
Ha? Oblong yung bagong bili natin. Double check mo ulit mamaya. Ayan. So uwi na kami. At sa wakas napalitan na rin ng gulong. <laughs> Ako lagi pag nagbibiyahe kasi ilang araw ng oblong yon. Ngayon, hindi ko maharap-harap ipalit. Tsaka ko lang maalala kapag gagamitin ko na tong sasakyan. Pero at least nga naayos na.